Pekeng Samsung Note 3 na made in China sumabog sa bulsa ng isang lalaking bus driver sa Hong Kong habang papunta siya sa trabaho noong Martes. Ang 48-year-old na Kowloon Motor Bus driver na si Huang ay nagpabili sa kanyang kaibigan ng pekeng Samsung Galaxy Note 3 na gawa sa China sa halagang $220. Bandang alas 7 ng umaga, nagsimulang maglabas ng kakaibang tunog at ingay ang telepono. Nang nagpunta si Huang sa banyo sa isang terminal station, biglang umusok ang smartphone na nakalagay sa bulsa ng kanyang damit. Bago pa niya matanggal ang kanyang damit ay nakarinig siya ng malakas na bang na nasundan ng usok at apoy. Gamit ang isang hose ay mabilis niyang napatay ang apoy. Ang kaliwang parte ng kanyang dibdib ay nasunog ng kaunti pero hindi siya seryosong nasaktan. Tinapon niya ang fire hazard na pekeng telepono at bumili ng bagong Sony M2. Ayon sa isang expert, ang pagsabog ng telepono ay maaaring gawa ng pag-overheat nito dahil sa isang short circuit. Binili ni Huang ang made in China na telepono sa one-third lamang na presyo ng tunay na Samsung Note 3. Mag-ingat po, maraming mga knock-off phone manufacturers sa China na kumikita ng malaki sa pagbenta ng mga overpriced at delikadong produkto.